Lechon na pinakopsan at Coke sakto ating pagsamahin. Tara, simulan na natin. Ito na po mga spices na gagamitin natin. Bell pepper, garlic, ginger, at saka onion. Tara, slice na natin. Ito na, na-slice na natin. I-ready na natin ating paglulutuan. Mag-start tayo sa paglagay ng ating onion at iba pang mga spices. Meron tayo ditong bay leaves. At syempre ang ating pinakupsan na lechon. Maglagay tayo ng dinurog na pepper at saka ang ating Coke sakto. Yan, ibuhos lang natin. Oh, wow! Ibuhos natin lahat. Maglagay tayo dito ng toyo, yung sakto lang sa panlasa nyo. Ako ang nilagay ko mga around three tablespoon ito. Okay. Siyempre ang ating brown sugar. Ayan. Konti lang at i-mix natin ito. Ayan. Para ma-fully coat ang lahat ng mga ingredients. Takpan natin hanggang sa maluto ito. And ito na, after a few minutes, lagyan na natin siya ng tubig. Ayan. Konti lang. At ihalo-halo natin ito para ma-fully mix. And then, lulutuin natin hanggang sa lumambot yung ating karne. Wow! Bango na niya. Sarap nito. Pwede niyong dagdagan ng tubig kung gusto niyong madaming sabaw. Ayan. Ayan, dagdagan pa natin. Pagkatapos, takpan hanggang sa lumambot ito. And ito na, after a few minutes, naglisa na din yung tubig nito. Halu-haluin lang natin at ating tikman. Yan, ang bango na. Ang sarap. Oh, nag-ano na siya. Lumambot na. Siyempre, dagdagan natin, adjust natin ang taste according sa ating panglasa, mga mamis. Medyo kinulang ta sa toyo, dagdagan natin. At syempre, meron din tayong rock salt. Ayan. Halo-haloin lang natin ito. At ating tikman. Ayan na po mga mami, super sarap na, pakasarap talaga.
Yan. Tikman na natin. Tingnan natin kung malambot na ba mga mamis. Ayan, super lambot na. Mmm. Wow. Perfect. And ito na, ready to serve ng ating napakasarap na adobong lechon sa Coke. Kainan na! Ayan, so ito na po ang ating napakasarap na recipe.
Wow, ang sarap. Mm.